Good evening. Magmukbang tayo ng grapes. Ayan o. Bagong pitas. Kahapon doon sa bundok sa mga kasister ko sa Legion of Mary. Namitas sila doon. Kaya maraming binigay sa akin ng ano, kapitbahay ko na kasister ko rin sa Legion of Mary. Ito oh. Kain po tayo. Ayan oh, may sira na nga siya. Oh. Galing pa to sa, ano, sa punuan. Sariwa pa siya. Sobrang tamis to. Maliliit lang siya. Oh. Kain po tayo. Marami siyang binigay sa akin. Siguro mga 1 kilo yata yun. Dinandahan ko lang pagkain kasi sabi nila makalasing daw to pag marami kang makain. Ito lang po yung hapunan ko ngayon. Ang hapunan ko, kumain ako kanina, mga alas 7. Ano, dalawang puto at saka fresh milk. Tapos ngayon, kumain ako ng itong grapes. Tahimik dito, kami lang dalawa ng alaga ko. Hindi na siya nagagalit kasi nakahiga na siya. Natutulog na siya. Ang oras pa lang dito, alas 9. Pagkatapos ko rin kumain, papunta na rin ako sa ano, sa kwarto. Mabuti dito yung grapes kay libre ra sa Pinas. Ang mahal. Dito magsawa ka sa grapes at saka sa orange. Dito sa bahay ng alaga ko may ano sila dito, mandarin. Nasa kilid ng bahay namin. Kaya hindi mahirap ko ano, pitasin kasi mababa lang siya, nasa halos maano na sa semento.
Mababa lang kasi ang punuan. Andun sa kwarto ng alaga ko. Marami siyang bunga, matamis daw yan, sabi ng alaga ko. Kaya kung dito pa ako hanggang next year, mga November, makakain ako niyan sa ano, orange, sa ano, mandarin. Kasi yung orange niya doon sa labas, maasim daw yun. Kitrumila daw yung pangalan. Maasim. Gagawin lang daw yan ng ano, matamis, minatamis. Parang minatamis na ano, na yung jam. Yung ano, yung balat niya. Lagyan daw ng asukal ng marami, tapos lulutuin hanggang sa maluto yung balat. Gawing sweet siya. Pwede na siya ipalaman sa ano, tinapay. Dito sa kapitbahay namin, marami silang ano, mandarin din. Ano, orange. Kaso lang, hindi na ako makapamitas doon kasi yung kaibigan ko si Ate Cory, wala na dyan. Umalis na kasi yung alaga niya. Dinala na sa nursing home. Kaya hindi na ako maakyat ng puno dyan sa kapitbahay namin. Pero okay lang yun kasi dito sa bahay namin may isang puno naman na mandarin. Magsawa din akong kumain. Pero hindi ko pa alam kung hanggang kailan ako dito kasi sa sitwasyon ng alaga ko, ano, mahirap ang sitwasyon niya, ano na siya, nakahiga. Hindi siya makatayo kung hindi mo siya patayuin. Sinusubuan ko na siya pag kumakain at naka-straw na siya pag umiinom ng tubig. Kahit painumin ng gamot, sinusubuan na. Hindi na niya alam. Biglang bumagsak yung katawan niya. Mula nung nag-isang buwan yung operasyon ng ano, mata niya kasi may katarata siya.
Ayaw sana niya magpa-opera kasi daw baka daw din maganda kasi may operasyon siya sa ano, sa likod ng ano na spinal cord niya. Pero yung mga anak niya ang nagdesisyon na kailangan daw operahan daw habang maaga pa, baka daw hindi siya makakita, mas lalo siyang ano sa sarili niya, magagalit. Kasi nga lagi siyang nagagalit dito. Nung okay pa siya, lagi siyang nagagalit. Irritable daw. Sabi nila ganun. Kaya pag nung nag-isang buwan na yun, umano na yung ano niya, yung kalagayan, biglang bumagsak. Nanghina siya, hindi siya makalakad. Tapos nagkaroon ng ano, Alzheimer. Kaya titiisin ko na lang hanggat nandyan pa siya. Kasi wala nang nagagalit sa akin, di tulad noon na lagi nakabantay sa aking kilos. Yan pa, oh. Tignan mo, masira na, oh. Na ano na, nasira doon sa punuan kasi yung kasister ko doon na mag-asawa, hindi nila kayang ubusin yun kasi maraming bunga. Kaya pinamimigay niya sa mga kasister namin. Eh, hindi ako nakalabas nung ano kahapon na holiday dito, petsa 15. Malaking celebration dito sa ano, sa religion nila sa Orthodox. Kasi ano, yung sineselebrate nila ang pagkamatay daw ni Mama Mary. Ngayon, hindi ako nakalabas dahil sa kalagayan ng alaga ko, kaya dinala na lang ako ng ano, kaibig ng kasister ko. Dito lang sa kapitbahay namin. Dinala niya ako ng pagkain at ito prutas. Kaya nagpapasalamat ako sa kanya dahil kahit papano, andyan siya, namimigay din sa akin ng pagkain. Kasi nung dati kasi, hirap ako dito sa pagkain.
Hindi ako makaluto kasi yung alaga ko maarte, ayaw niyang amoy. Kahit nganin ayaw niya. Kaya binibigyan ako ng mga kaibigan ko dito sa kapitbahay namin. Pero ngayon, wala nang problema kasi hindi naman yan makakilos yung alaga ko, hindi na siya makatayo. Kaya wala siyang magawa kung magluluto na ako ng pagkain ko. Yan, tulog ng alaga ko ngayon. Humihilik na. Sobrang init talaga dito. Pag ano ako dito sa alaga ko, nag-asikaso, nagliligo ako ng mga pawis. Ang grabe ang init. Yung anak niya pumunta dito, wala pala lang mag-isang oras, umuwi na kasi hindi naman binihisan namin ng diaper dahil nabihisan ko na yung alaga ko ngayong hapon. Kaya pinakain lang, tapos kumain, yan, iwan-iwanan na, umalis na siya. Yan, ito na lang natira, nasira na. Sige po, bye-bye, good night.